Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na, nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na nagpondo sa proyekto. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent. Ilan sa kanila ay sina
Mag-asawang Curlee DISCAYA at Sarah DISCAYA, pinangalanan ang mga congressman na binigyan nila ng kickback ukol sa maanumalyang flood control. Welcome back to Kaakibat T V. Ibinunyag na nga ng kontraktor na si Pacifico Curlee DISCAYA the Second ang ilang kongresista at mga opisyal ng Department of Public Works and Highway o D P W H na umano'y nanghingi ng kickback kapalit ng pagkapanalo ng mga proyekto ng gobyerno. Sa ikatlong pagdinig nga ng Senate Blue Ribbon Panel hinggil sa umano'y maanumalyang flood control project nitong Lunes, September eight, twenty twenty-five ay isa-isang pinangalanan ng mag-asawang DISCAYA ang mga sangkot na mga politiko na nakinabang na kung saan unang nagsalita ang asawa ni Curlee na si Sarah DISCAYA na ayon pa sa kanyang pahayag na kailangan nila tanggapin ang realidad kung nais nila mananatili na magkaroon ng proyekto sa gobyerno.
Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin gus- ginusto kailanman na mapasa- mapasama, na, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
um,
Kasunod na nga nagsalita ang asawa ni Sarah DISCAYA na si Panfilo Curlee DISCAYA the Second na kung saan pinangalanan ang ilang kongresista at mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H na umano'y nanghingi ng kickback kapalit ng pagkapanalo sa mga proyekto ng gobyerno na kung saan damay pa dito ang asawa ni Maine Mendoza na si Arjo Atayde. Para sa buong kwento, narito ating panoorin at pakinggan ang video.
uh, magandang umaga po, uh, Mister Chair at uh, uh, kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator uh, Rodante Marcoleta.
Diretso nyo na, dire- diretso na.
Uh, number fifteen, Ah, sorry po. Ah, sixteen, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na, na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Under- Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Cong Roman Romulo of Pasig City, Cong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Cong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of A G A Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Cong Leody Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Cong Teodoro Haresco of Aklan, Cong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Cong Dean Asistio of Caloocan, Cong Marivic Co-Pilar of Quezon City. twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City. District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila, Deo. District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan, Sabdeo. District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second, Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two. twenty-eight, number twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Cong Roman Romulo kung saan thirty percent ang kanyang hiningi ay para kay Cong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D E Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Cong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Cong Nikki Briones of A G A Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Cong Arjo Atayde, Cong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Cong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Cong Benjamin Benjie Agarao Junior Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawas- kabawasan ng pondo na nakakalaan, nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng D P W H.
Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o phase ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng D P W H kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng D P W H. Ina-assess at ini-inspect ng D P W H ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking, ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa, para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, D P W H at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Rodante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay. Notaryado po.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!